Ate, papantayog, diyan nga banda.
Ito po.
Ay, dito. Pangtaltalon.
Ano, ano?
Pagkailan, singkwenta no? Kasi dagmat lang.
Para sa'yo. Ito po. Sa
Ay, thank you.
Salamat.
Ayan, binigyan pa tayo ng one hundred ni madam. Thank you, madam.
One, sige ate. Ilan po kayo, madam?
What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes. As usual, mamamasada na naman tayo. So, labas na tayo mga Kanoypi. Tinanghali na tayo ng labas kasi nga winashingan ko pa si Mia. At kahapon, araw ng linggo, namasada rin ako half day mga Kanoypi. After lunch, lumabas ako. At yan. Maganda naman yung pasada ko kahapon. May naging pasahero ako na ano, nagpahatid ng Calasiao, mga Kanoypi. Bali, inarkila niya ako ng five hundred pesos. Tapos, mga eight thirty ng gabi, sinundo ko siya doon sa ano, sa Calasiao ulit. Binigyan pa ako ng ano, six hundred pesos mga Kanoypi. Kasama ko na si Rinyan na nagsundo kagabi. Ayan. Binigyan pa kami ng ano, ng Jollibee. Ayos, galante yung naging pasahero ko kahapon mga Kanoypi. So, umulan kagabi doon sa ano, papuntang Calasiao, Santa Barbara, going to Calasiao. Ah, basa na yung kalsada. Kaya sobrang dumi ni Mia. Ngayon, winashingan ko na kanina mga Kanoypi. Ayan. Malinis na malinis na naman si Mia ngayon. Alright.
Lagyan na natin yung tubig dyan. So, yan, malinis na malinis mga kanoypi. Nagwashing na ako sa kanya. Kaya all goods na naman, presentable na naman sa aking magiging pasahero ngayong araw na to. No? So, tara. Painitin ko muna yung makina niya tapos labas na tayo. Ayan mga kanoypi, labas na tayo. Mamaya magpapagas tayo kasi nga pa-empty na yung gas ni Mia. Let's go. Sara muna natin tong gate. Punta muna tayo dito sa ano, mga kanoypi, sa A G L. Hanap muna tayo ng pasahero dyan bago tayo magpagas mamaya. Pasahero muna bago gas. <laughs> Oh, oh, apat agad mga kanoypi. Lima. Lima agad yung nandito sa A G L. So hindi tayo magpaparada dyan mga kanoypi. Mamaya na lang tayo paparada dyan. Hello madam. Good morning. Nandiyan kayo sa kuwan nyo madam, bahay nyo? Oo. Oh. Nandito sa labas madam. Ah, hindi, nandito sa gas station madam, sa Centrum. Ayos, five liters.
Five liters. Kasi mo.
Kanan.
Okay.
Ayan mga kanoypi, nakapaggas na tayo ng three hundred five liters higit. Mamaya daw sunduin natin si Madam Luz mga kanoypi. Ayan, nandyan na, dumating na si Madam Luz. May regular customer na naman tayo mga kanoypi. Saan kayo pupunta? S M?
Ang kami U E P. Pang kami U E P.
P U N P?
U E P.
Di ka banda dyan?
Pinalata.
Ah. Aji kay Giskila?
Aray.
Santa Ines, one seventy.
Bye.
Ya?
Andiyan duwa nga lalaki, Santa Ines, one seventy.
Tad mo kunya ako na oh. Tara boss!
Iris.
Saan banda yung banda?
Bungat lang.
Papuntang?
Juan, Cabanbanan Santa Ines.
Ay, Cabanbanan. Tara!
Kano?
Magkano ibibigay niya doon?
seventy.
Tara! Santa Ines. Dito na.
one seventy eh. Ano rin yung one seventy na nga? one seventy na. Teka.
Sige.
Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng one seventy doon. Buti na lang tinimbre sa akin nung ano, yung kumpare ko doon sa S M, yung tricycle driver din. Si Jimmy Magalong, shout out. Ngayon lang ako nakapaghatid dito mga kanoypi sa Santa Ines. Bungad lang pala. Pwede na yun, one seventy. Kaya may pasahero tayo mga kanoypi. Saan tayo, Ding?
Iupang ko.
Ah, sige. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng thirty pesos. Alright. Yung alugan, sir. Sa trangko. Ay, papantayog. Oh, ang sakto, ito yung nagsa. Ate, papantayog, diyan nga banda.
Ito po.
Ay, dito. Pangtaltalon.
Ano, ano?
Pagkailan, fifty na.
Wala kayo na. Ano sa'yo?
Nasidagmat lang.
Ito po. Tapos po sa inyo.
Ay, thank you.
Salamat.
Ayan, binigyan pa tayo ng one hundred ni madam. Thank you, madam.
One, sige ate. Ilan po kayo, madam?
Bali, singkwenta lang yung sinabi kong pamasahe ni madam. Ginawang isang daan mga kanoypi. Ayan. Basta mabait ka lang talaga, pagpapalain ka ni Lord. Thank you so much, Lord, sa blessing na naman. Ayan mga kanoypi, pupunta na tayo dito kay ano, Madam Luz. Antayin na lang natin siya. Tayo mag-park. Ayan.
Ay, naku, ano naman nangyari sa'yo? Ano nangyari dito sa halaman na to? Batang to, bata.
Dito na kay Madam.
Pagsusunduin mo, pagsusunduin mo ako mamaya, dyan ako manggagaling.
Ah, sige po madam.
Siguro mga alas nuwebe, tingnan ko baka before one. Pag maaga akong matapos, i-text kita.
Apo.
O, sige, thank you.
Sige madam. Ayan mga kanoypi, natid na natin si Madam Luz. Bali, tapos na akong nagpakain dito sa aking mga alagang manok mga kanoypi. Yung mga Dekalb Brown, Rhode Island, at Dekalb White. Ngayon, yung mga nandito na ano, na medyo malalaki na, nilipat ko na dito mga kanoypi. Ayan, may dalawa na akong nailagay dyan. Nalagyan ko na rin ng ano, ng palatandaan yung kanilang paa. Nilagyan ko ng tie wrap. At yung mga Rhode Island dyan mga kanoypi, yun, yung mga nandyan, wala silang ano, uh, wala silang tie wrap dun sa baba, sa kanilang paa. Hindi ko na nilagyan para ano, Malaman ko yung ano, kung Dekalb Brown nga or Rhode Island yung manok, no? So yung ang binabalak ko dito sa aking mga Rhode Island na nandyan na, ibebenta ko na mga kanoypi. Bale yung nakita ko dito, ilang lalaking manok mga kanoypi, nasa ano, nasa lima ata. Tapos dalawa lang na ano, na babaeng manok na Rhode Island. Mas marami yung ano, mas marami yung lalaki. Ayan. So ilipat ko muna yung mga manok diyan na nandito sa ano, sa brooder pen. Ginawan ko na ng video dito <laughs> para makita nyo. Malaman nyo rin kung ano yung update dito sa aking mga alagang manok. Nakakuha na rin ako ng itlog mga kanoypi ng mga Dekalb Brown ko. At nakakuha tayo ng eleven pieces ata yung nakuha ko mga kanoypi na itlog. So yan. Pipiliin natin yung mga lalaki dito. At kahit lahat na ata mga kanoypi, lagay na natin doon sa ano, sa kulungan. Para isahan na lang yung kanilang kulungan. Ayan. Lagyan ko na lang ng palatandaan yung ano, yung mga Dekalb Brown dyan. So ito yung nilalagay kong ano, na singsing nila sa kanilang paa. Tie wrap mga kanoypi. Ayan. Manghuli muna ako tapos ilagay na natin doon, no? Medyo marami-rami to. May dalawa na ako nailagay doon mga kanoypi. Pangatlo to. Tapos lima yung nandun sa ano, lima yung nandun na Dekalb Brown pa. So dadami na itong mga alaga nating manok, no. Ayan, lagay ko muna doon mga kanoypi. Ayan, may maliliit pa rin. Pero ihahalo na natin doon mga kanoypi. Para isahan na lang yung kulungan nila.
Ayan o, malaki na talaga to. Yung mga naunang ano yan, mga naunang napisa na Dekalb Brown. Sunod-sunod na yan mga <laughs> kanoypi. Bale yung isa na yan oh, parang Rhode Island pero tawag nun, may mga puti-puti pa siya kaya ano, nilagay ko na dito. Nilagyan ko na rin ng ano, nilagyan ko na rin ng palatandaan. Alright. Ayan na yung mga Rhode Island. Yan, ipuporsel ko yan mga kanoypi. Ibebenta natin yan, yung mga Rhode Island na yan. Nasa eight pieces ata yan. Kasi may nakuha pa tayong isa doon. Ayan mga kanoypi, tapos na ako na ano, nag-asikaso sa aking mga manukan. Bale, yung tatlong maliliit, ibinalik ko dito sa brooder pen mga kanoypi kasi nga tinutuka nung mga naunang malalaking manok doon na Dekalb Brown at Rhode Island. Kaya binalik ko muna dyan sa brooder pen. Papalakihin muna natin mga kanoypi para hindi nila tukain. Nakakuha ko ng itlog na eleven pieces. Ayan. So, ang gagawin natin, at sinabi ni Sir Winston Duran, bali isulat ko daw sa papel para mamonitor namin kung ilan yung naiitlog ng ano, ng mga manok na yun na Dekalb Brown sa isang buwan. Ayan, tama naman siya mga kanoypi. Kailangan naka-record para alam natin, no? Inumpisan ko na, bali July one ngayon mga kanoypi. At eleven pieces yung nakuha kong itlog. Bukas, susulat na naman natin, no? So, samahan nyo ako na ano, mamasada ulit mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, susundin na natin si Madam Luz dito. Sabi niya, tayo lang daw si Madam Luz eh.
Hindi ko naririnig kasi.
Nandun. Nandun sa loob si Madam Luz, mga kanoypi. Tawagin na natin. Madam.
Ang bilis mo naman.
Oh, saglit lang, madam.
Oo. O sige, pa, pa, padaanin kaya tayo. Saan mo binaba?
Dito lang, ma'am.
Anuhin ko lang itong tinapay ko.
Opo.
Oo. Saan yung tricycle mo?
Nandyan sa baba, madam.
Ano ko bababa? Meron akong furnitures. Kung may madaanan tayong furnitures, naghahanap ako ng maliit na table para sa computer ko.
Opo.
Subukan lang natin. Dito na lang yan. Hindi naman siya maano, mainit.
Hindi po, madam. Hindi po.
<laughs> Ay.
Baba lang kay madam.
Oo nga. Hirap tumayo. Mahirap tumayo. Eh. Ang hirap naman ng walang ano, walang, walang salamin.
Madam.
Mahirap pa ako ng walang salamin. Meron pa akong gamit.
Opo. Ayan, mga kanoypi.
Hatid na natin si Madam Luz dyan sa kanyang bahay mga kanoypi. Bale, pupunta pa doon sa Lamart, bumili ng salamin. Binigyan naman tayo ng ano, mga kanoypi, ng bilangin natin. Ayan, bilangin natin. one, two, three, four, five, six. Binigyan tayo ng six hundred ni Madam Luz. Pero babalik tayo dyan mamaya mga kanoypi. Mamayang alas sais. Tawag nun, uh, tatanggalin ko daw yung ano, yung tanim na kamatis. Saka puputulan ko yung ano, yung malunggay na nandun sa harapan ng bahay niya. Okay na yun mga kanoypi. At least makakapasada pa tayo ng ano, dire-diretso, di ba? Saka hindi na mainit yon yung ganong oras.